Let's go!
Good afternoon guys. Ngayon guys, ang content natin guys ay magre-rescue tayo ng ahas guys. Dahil dito sa area na to, meron sila nakitang ahas nung naglilinis sila sa likod bahay nila guys. Uh, kulay itim daw na ahas guys. Uh, tara guys. Guys, dito daw galing yung ahas guys. Pag ganyan nila guys, pag angat nila, nakita nila yung ahas. Tumakbo dito, dito sa bato. Positive guys, nandito yung ahas guys. Ito na guys. Nahuli na natin guys. Uh, ang nakita nating ahas guys ay isang brown rat red-tailed na ahas guys. Ito yung laging na pagkakamala na Philippine Cobra guys. Dahil hawig sila ng kulay. Ang kinaibahan lang nito guys, yung buntot niya kulay pula. At ang ulo niya maliit kaysa sa Philippine Cobra.
Uh, ito guys, i-release natin to guys. Ipapakawala natin to sa malayo sa bahay para na rin sa safety niya guys, na hindi siya ano, patayin ng mga tao. So yun guys, uh, please like and share. Uh, always click the notification bell para sa bagong upload, and please subscribe guys. Maraming salamat guys.